<laughs> Ayan. Wala tayong tugtog. Takot na ma-copyrights. Pero i-reels ko to. Gagawa ako ng tugtog. Ganyan, ganyan lang. <laughs> Ito, habang tayo ay nagkakaedad, nag-iisip na mag-isip kung ano yung isusuot. <laughs> Ayan, di ba? Ganito lang. And then, ayan. Hindi na kasi ako nagpipilik. Ayan. Tsaka hindi na rin ako nag-ano. Ayan. Wala akong saplot ngayon. Wala akong ano, malinis siya, oh. Ayan, ganyan lang siya. Hikaw. Paminsan-minsan. Ayan. Ay, P2. Ay, P2. Bye-bye. Ay, ayan, 1:33. Wait. Yes, okay. Hello. Hello everyone. Ayan, nandito na naman po ako ngayon sa inyong harapan. At ito, gumagawa po ako ng sariling video para i-upload po sa aking Facebook. At ito nga, malimit po ako ngayong mag-post sa Reels. Kasi habang hindi po ako namomonetize sa Facebook, sa aking pong page, balak ko po ay sa Reels lang po talaga ako mag-post ng post kasi sa Reels. Napakaikli po ng videos. Nasa 1 minute and 30 second po. Yun po yung aking ginagawa. Talagang ikinakat ko po yun. Ang diskarte ko po, papanoorin ko muna yung aking gagawing video sa Reels kapag ito po ay nakat sa mismong Reels, yun po yung gagawan ko po ng paraan na masakto po yung haba po ng Reels ko. Hindi ko po pinababayaan na kung ano po yung haba ng aking video, ipopost ko sa Reels at ang Reels mismo ang magka-cut. Yun po ay parang diskarte ko rin po. Yun po yung <laughs> ayan.
Ayan po tayo ngayon. Hello! Ayan. At ito po, video lang po tayo. Ayan, thank you, thank you so much sa lahat ng mga nag-support sa akin. At eto, na-monetize na po ako sa Facebook. Pero, medyo meron pang problem. At pag yung po ay naayos, ayun na po ang <laughs> sagot sa aking dream. <laughs> Opo. Hello! Hello, hello po. Ayan. Wala po tayong music. Ayan. <laughs> Mag-iba-iba tayo ng fashion. Ayan, wala po tayong ano, necklace. Ayan, ganyan-ganyan lang yung po fashion. Para medyo malinis-linis po ang dating. Ayan. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you. Ito yung aking bag. Ang cute. Cute siya. Ayan. Ito yan. Ay. <laughs> Ito po yung aking fashion. Parang ayaw ko muna kasi mag-music kasi ano, baka tayo ma-copyright. Eh medyo parang delikado. Kaya medyo ingat-ingat lang po ako. Ayan. Thank you, thank you so much. Thank you so much. At siyempre, subscribe my YouTube channel <laughs> and Facebook. Pareho po yung pangalan ko, Geraldine Mitsuhashi.